Merong patay, yan, may mga umiyak, ganyan. At isipin nyo ito mga kaponsi, ha, ginawa ito sa loob ng kwarto ni Miss Cherry White. Kung ano talaga yung pinaka ginawa nila ditong effort na magmumukha talaga siyang prank.
Ginawa na
So magre-react tayo ngayon sa kabaong prank ni Boy Tapang para kay Miss Cherry White. Pinanood ko siya, magaling, magaling. Ang galing ng mga eksena nila. Siyempre, sa lahat naman ng mga video na ganyan, eh, may mga scripted talaga dyan. Di natin alam kung ano tunay yon. Ginawa nila ditong effort na magmumukha talaga siyang prank. Ang galing. Grabe. Grabe yung effort nila. Yan, from damit, sa mga taong umiyak. Tsaka yung ano ha, yung pag-akyat ng kabaong dun sa bahay ni Miss Cherry White, dinaan sa hagdan, di ba? Tapos kailangan di, nila, di sila makagawa ng ingay para hindi magising si Miss Cherry White. Ang hirap nun. Tsaka kahit paano, mga naka-outfit sila ng mga nakabarong, di ba? Ang init nun. Tapos salita nila parang ano lang, minimal voice lang talaga. Kasi alam mo tayo, di ba, minsan mababaw na yung tulog natin. Actually, konting salita lang, maririnig na natin yun eh. Yun. Siyempre, iniwasan nila magising si Miss Cherry White. Kaya pala ginawa to ni Boy Tapang, itong prank na to, yung kabaong prank para kay Miss Cherry White, ay para makabawi.
ni Boy
Ayan, para makabawi siya kay Miss Cherry White kasi, yun nga, uh, yung nakaraan, si Boy Tapang pinrank ni Miss Cherry White.
Cherry White
Yung napanood ko kasi, uh, yun, medyo takot nga si Boy Tapang sa ahas, ayan, na-prank siya. Ang objective pala na itong prank niya ay yung bibili sila ng kabaong. Tapos, pagka nabili na sila ng kabaong, dadalhin ito dun sa bahay ni Miss Cherry White. And then, dapat di magising si Che- Miss Cherry White. Merong patay, yan, may mga umiyak, ganyan. At isipin nyo ito mga kaponsi, ha, ginawa ito sa loob ng kwarto ni Miss Cherry White. Doon nilagay yung kabaong, yung mga ilaw, tapos yung mga iyakan nandun. At kapag okay na ang lahat, yan, may isang iiyak, yan, para magising si Miss Cherry White. Yan, hagulgol, yan. So ngayon, pagka nagising si Miss Cherry White, ang plano dapat, uh, kapag uh, si Miss Cherry White nagtatanong na or nangangalabit na sa tao, uh, parang de-dead mind nila para ang dating eh, patay na talaga. Tapos parang iisipin ni Miss Cherry White eh, patay na talaga siya, di ba? Kasi nandun yung picture niya, tapos parang kaluluwa. Parang sa mga typical movie na nakikita natin na pag may mga nag-iiyakan na, may mga lamay, ganyan, lalabas yung kaluluwa, tapos parang di na siya pinapansin, di ba? Kasi patay na siya. Parang ganun ang senaryo na gusto nilang mangyari. Yung reaction ni Cherry White, yung pagkagising niya pala, na-shock siya eh.
Parang ano,
Ewan, ewan ko kung natural na reaction talaga nila yon. Niya, niya talaga yon na parang natulala siya. Ano nangyayari? Parang ganun eh. Tapos yun nga, nilalapitan niya na yung mga umiiyak, yung mga tropa niya rin, di ba? Pero nung pinanood ko yun ha, nung pinanood ko yun, yung hinahatak yung mga lalaki, parang doon pa lang eh. Parang marirealize mo na talaga na buhay ka ba, di ba? <laughs> Kasi hinahatak mo pa yung tao eh. Di ba? Ang hirap, ang hirap umarte na ganun. Na pretending na yung prank talaga is parang kaluluwa na si Miss Cherry White na patay na talaga siya. Ang hirap magpretend, ang hirap. Pero sa bagay, na script yan, maganda yung pagkakagawa nila. So, tapos yun nga, parang nakakaano lang, nakakapagtaka. Yung mga sinasabi nila parang nakakatawa syempre. Naisip ko agad ni Cherry White parang nagtitrip lang sila. Okay, medyo ano, nakakatakot siyang prank pero may, may halong ano pa rin, may twist pa rin ng pagko-comedy kasi kilala naman natin si Miss Cherry White tsaka Boy Tapang na medyo pagka-comedy rin yung mga vlogs nila. So yun, para sa akin, maganda, maganda yung ano nila. Maganda yung pagkaagawa nila. Siyempre, yung video na yan, merong impact yan sa tao. Ano, uh, negative, tsaka meron din naman positive. So unahin na natin siyempre yung positive side, siyempre. Positive side, siyempre, both both ng sumusubaybay kay, kay Miss Cherry White tsaka kay Boy Tapang.
Sa kanila,
Lahat, lalo na uh, pinapalabas na nila ngayon na nag-iibigan na sila. Siyempre, may mga talaga nag-aabang ng love team nila sa mga nangyayari sa buhay nila, siyempre. Social, ano yan, influencer yan, na uh, sikat na. So yun nga, yung love story nila, sinusubaybayan. At ito, meron kang mapapanood na bago. Yan, 'di ba? Siyempre, may, dapat lagi tayong may mapapanood. Yun yung, yun yung positive side na nagiging, yung mga tao ay hindi nila binibigo sa paggawa ng video. Ayan. At doon naman tayo sa negative side. Siyempre, di mawala yan. Para sa akin ha, kasi nung napanood ko yung uh, kabaong prank na yon, siyempre, bumabalik yung mga times na nakita kasi ako ng kabaong.
lalo na yung mga
Yung mahal natin na mga pumanaw na, yan, yumao. Siyempre, yung mga viewers, pagpalagay natin yan, million yan eh, million, kasi million yung followers nila. Pag napanood yan, halimbawa, ikaw eh, kaya ka nanonood sa, sa vlogs ni Boy Tapang tsaka Miss Cherry White kasi gusto mo good vibes yan. Tapos, doon maaalala mo ngayon, alam mo yung mga yuma, yumaon yung uh, relatives, yung mga pumanaw na.
alala yung mga
Siyempre, nakakalungkot yun. Dahil sa ginawa nila, yung mga fans nila na matagal na naka-move on ay sa tingin ko, maaalala na naman yung mga yumao nilang uh, kamag-anak, yan, mga mahal nila sa buhay. Yun lang naman na nakikita ko para sa akin na negative side nung video. Tsaka yung ano, syempre, uh, maling-mali talaga yung ano, yung mga ganong prank kasi what if nangyari talaga sa totoong buhay, di ba? Mangyari talaga. Di ba? Sabi nga nila, wag kang magbibiro ng mga ganong bagay. Yung tungkol sa patay, di ba? Malay mo magkatotoo. Napakahirap talaga nun. So yun lang mga kaponsi, uh, yun ang reaction ko sa kabaong prank ni Boy Tapang para kay Miss Cherry White. Uh, meron talagang positive and negative yan. Positive dahil may napanood na naman yung mga fans ng ni Miss Cherry White tsaka ni Boy Tapang, ang fans ng Chitae. Tsaka ang negative side, yon, para pinapaalala nyo ulit sa mga tao yung mga yumao nilang kamag-anak, yung mga mahal nila sa buhay. Plus, nagbibiro kayo na pwedeng mangyari sa inyo.